Pakilig daw kami.
Video eh.
Send ko to sa YouTube.
Bilisan mo, makikita yung ano mo.
Guys, ipapost ko to ah. Wala pa ako sinasabi!
Ano ba yun? Wala pa akong nakikita.
Bakit?
Ano ito?
Okay, labanan tayo.
Ay, titigan na lang kayo. Dapat bawal makikiligin ah. Game.
O sige, pwede mate.
Ay, ako muna, ako muna. Wait lang.
Pwede magpatawa.
Huwag ka magpatawa. Dito ka.
Pwede.
Game na, ano? 10.
Wait lang.
Huwag ka kasi. Na, sige.
Ay pala.
Game na. One, two, one, two, three, go.
Eh, yun na. Eh. Teka lang, natatae ako.
I-stop mo nga yan sana.
Ay, joke lang, joke lang. Hindi ako tatae.
Ano ba? Game.
Oh, ito na. Aray!
One, two, three, go.
Hoy!
Hoy, bawal tumawa. Bawal din magpigil. Bawal tumingin kung saan-saan.
Tumatawa eh.
Pag tumingin ka kung saan-saan, talo ka na ah.
Sa amin na yung pera, sa amin yung pera.
Bawal ka tumingin dyan.
Sa amin na yung pera pag tumawa ka ah.
Ba't tumitingin ka? Walang tinginan dyan. Pag ikaw tumingin dyan, talo ka na. Dapat sa akin ka. Uy, tayo ka na. Tayo ka na.
Nagigilig.
Tumingin dyan ka dyan eh.
Hindi ako eh.
Oh, ulit, ulit.
Guys, masyadong epal to eh. Wala mata to. Epal na epal to.
Game na, uy.
Teka lang, time first. Sobrang epal to, guys. Huwag mong papansin, ang pangit naman.
One, two, three, go. Wala nang stop. Tayo ka na.
Round 3. Dapat mag-jump and point tayo kung sino siya pipikin. Oh. Ganito lang oh.
Ay, mag-ano tayo?
Ganito lang oh. Jump and point. Huli, huli, huli. Sinong matalo?
Jack and poy tayo. Pag ako nanalo, bibigay mo kay Sora yung pera. Tara dito. 1 to 10.
Jump.
Isang bagsak lang.
Jump.
Isang bagsak lang eh.
Ah! 1 point! Ah! Ah! 2 point. Anong ginagawa mo niyo dalawa?
5 na, 4 na. 5.
Ayoko na, ayoko na.
Pwede.
Ano nga kami?
Game, 5, 5, 2, 5, 2.
Huh?
O, 5 ko. 2 ka pa lang eh.
Yeah! Ano ba yung nilalaro nyo?
Pag nanalo ko, bibigay niya sa'yo yung pera.
Ala? Ayoko na, ayoko na. Goodbye na. Mag-like and subscribe na kayo.